So ayun mga kabay, ipapaliparin na natin. So yung pamangkin ko mga kabay ang magbibitaw. So ako lang yung mag ano ng tansi eh. Yan, medyo malakas na yung hangin mga kabay. Sana lilipad to. So yun mga kabay, ang tuli na mga kabay ng saranggola natin mga kabay. Yan o. Yan. Guniliti dong oh, ikaw ikaw andong. Ikaw video dong. Yan. Yan. Eh, sunda lang. Yan na, ay habi, ang lakas ng hangin mga kabay, ang lakas. Iubos natin tansi mga kabay, try natin iubos. Medyo malakas naman yung hangin sa babaw. Yan o. Yan, lakas na ng hangin mga kabay. Grabe na yung hangin na amihan. Ah, grabe. Grabe. Mga kabay, ang ano? Ang ganit mga kabay, ang ganit. Lakas na ng hangin. <clears throat> Try natin to mga kabay, ano hin? Ay, ay, focus na ginuli. Try natin pagabihan. Kung hindi ba mawala yung hangin na amihan. Grabe ang tayo mga kabay. Ang lakas. So yan mga kabay, ang lakas pa rin ng ano natin. Ang tibay pa rin ng saranggola natin. Kalain mo mga kabay, ito yung saranggola na to, yung nakaraan pa to na saranggola ko mga kabay. Yung ginawa ko. Tinago lang natin para napalipad ulit. Yan, ang lakas pa rin. Yan o. Kita mo mga kabay. Grabe ang ganit mga kabay. Ang ganit. Focus ko.
Pare! Palipad na yun ang saranggola, pare ulit.
Ano yun? Wala tayo din.
Hmm.
Video video. So yan mga kabay, nagpunta yung kabay natin na si Janjan. So tumingin sa ating saranggola na pinalipad. Pase! Hawa! Ay sagkuan. Pase, hawa! Sagkuan dyan. Pase! <coughs> Palat-palat dyan ha. Oh! Wala dito. Nandito si ano mga kabay, Janjan. So, kumusta dyan yung saranggola?
Kailan?
Naaragapon?
Oh.
So yung kabay, si Janjan, yung saranggola na binigay natin sa kanya noon. Okay pa raw. So, pwede pa itong palipad. Di na. Gano'n man.
Dugo ng nylon.
Di ba nylon? Ah, bibili tayo ng bagong nylon. So, ito yung saranggola natin mga kabay. Oh. Grabe ang tayok na mga kabay. So, gabihan ako dyan. Kay kusog ng amihan, no? Balik ng amihan. Grabe ang tayok mga kabay ng saranggola natin mga kabay. Try natin ito mga kabay, ubusin yung tansi mga kabay. Try natin kung hanggang gabi ba mamaya. Kung lilipad pa din. So, experiment time muna tayo mga kabay. Ubos natin yung tansi. So, kung babagsak to mga kabay, doon lang naman sa ano, tubuhan din. So, yan oh, grabe ang ganito kabay oh. Dito dyan. Ah, bilihiya dyan. Dito ba dyan? Ah. Gahi ko na kayo mga kabay. Grabe ang tulin mga kabay oh. Lakas na ng hangin si Baba oh. Bumalik na yung amihan. Saranggola season ng kabay, saranggola season. Yan, papataasan po na, muna natin mga kabay. So, parang pabagsak na yung saranggola natin mga kabay. Parecoveron sa na to. Iya, grabe. Yo! Grabe, gihiya George. George, George. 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 Grabe mga kabay, ang ano, kun ang ganit. Yan, medyo maliit lang to na tansi. Uh, number thirty-five. So medyo maganit sa ano. Maganit hawakan, no. Nambula na mga kabay yung ano ko, kamay. Grabe. Tapos ng amihan mga kabay, parang babalik na yung amihan. Amihan season na. So saranggola time na naman. Maputol abi ni dyan, no? Asa na ba dyan? Yawon dito na dyan. Parang pinako sa ibabaw. Mga kabay. Mga kabay.
Ah! Grabe. So yun mga kabay. Ubus na natin yung tansi natin mga kabay. Ito na yun oh. Last. I-check natin mga kabay. Baka nakaano yung saranggola natin. So ayan na mga kabay oh. Parang pinako si babaw yung ano natin, saranggola. Grabe ang tulin. Focus ko no, stun ko no George. Pinako na si babaw mga kabay yung saranggola natin mga kabay. So ayan, legit na mga kabay yung ano, hanging amihan, bumalik na. Kasi hanggang ibabaw may hangin pa din. So ito mga kabay, itatali muna natin to. Tsaka try natin ano hanggang gabi. Kung lilipad pa ba ito mga kabay, lipad pa rin. So ayan mga kabay. Ito na mga kabay. So ayan oh. Parang pinako na yung saranggola natin sa ibabaw mga kabay. Grabe, ang tulin ng kabay oh. Lakas na ng hangin amihan.